Rodrigo Duterte. On the first year of the administration of President Rodrigo Duterte, he signed Executive Order Number five or the Ambisyon Natin twenty forty that focuses for the twenty-five-year long-term vision for the country to eradicate poverty. Also that year, the board approved a seventeen projects of the administration,
Oh, yun, T-Plex, N L E X, Calax, oh, Calax.
such as the Plaridel Bypass Road, which the public started using on twenty eighteen, and the North-South Railway Project that has not stopped a procurement and construction until this year when COVID nineteen pandemic hit the country.
Oh, ang dami niya na.
On the second year of his term in twenty eighteen, the National Economic and Development Authority or NEDA reported the strongest economic growth since nineteen seventy, in which the economy was growing at least six percent for fourteen consecutive quarters. This is
Ayan yung mga mm, panahon ni P R R D, pag mag-report ng mga datos-datos na mga ganyan, inflation rate, G D P, I mean, kahit hindi kayo mag-report, wa-, wag na kayo mag-report, wag na kayo, wag na ninyo kaming i-update sa G D P, inflation, economic growth, or whatever, status, blah, blah, blah. Ay, we don't need that. As long as ramdam namin. Eh ngayon eh, kaliwat kanan nyo, tumaas ang G D P natin, bumaba yung inflation rate natin. Pero yung mga kababayan natin naghihikahos, ang naghihirap. Sasabihin nila, ah, mahigit five thousand five hundred, uh, flood control ang natapos na natin. Pero kinabukasan, ang daming nabaha. So, uh, what's the point? Ang point natin is, alam nyo, kasabay sana nung mga pinapalabas nila na eto, tumaas yung employment rate natin, eto, ganito, ganyan. Sa, kasabay sana niyan is yung totoo talagang nangyayari sa the, on the ground. Kasi yung mga database na ganyan, yung mga statistics na ganyan, mga datos na ganyan, syempre, pwede nyo namang ipalabas yan na ganyan eh. You can, you can manipulate that. How, how, how can, uh, we be assured na yung inilalabas nyong datos na yan ay authentic at proven talaga na yan talaga yung datos? Kasi we don't know how did you come up with that. Kasi for all we know, ang ramdam namin sa Pilipinas ngayon, ang daming naghihirap. Yan ang pinagkaibahan ng panahon ni P R R D.
due to the progressive trade, increased infrastructure construction, and manufacturing.
<clears throat>
It was in twenty nineteen when the inflation rate stays at two point five percent, and the Department of Labor and Employment said the number of employment Filipinos rose and unemployment fell four point five percent. When it comes to tax revenues, around two point eight five trillion was collected in twenty eighteen.
O, tax revenue pa lang.
Tax pa lang yan. Tax, guys, two point eight
fifteen point two percent
trillion. We're talking about trillion.
higher than in twenty seventeen. Despite the progress, Duterte's administration was also tested with calamities and crises. From Marawi siege, in which martial
Oh, ito pa yung Marawi. Nasa Russia siya, kinailangan niya pang umuwi para lang asikasuhin ito.
law was declared by President Duterte that lasted until December twenty eighteen. The eruption of the
Oy, speaking of, uh, ano ah, speaking of Marawi ah, ah, meron kasi akong ano, kilala na marine sniper na nadestino diyan sa Marawi na yan. Alam nyo ba na lahat daw nung mga nadestino diyan, ah, ay nabigyan ng relo as a token? I mean, you could imagine, ilan sila dyan na, na destino, nabigyan sila ng relo. Siyempre, ano lang yun, pang token lang yun. Siyempre, wala naman yan compared dun sa kanilang, ah, sahod, kumbaga, mga incentives, di ba? But, naging issue kasi yung, yung relo nung, nung kinuwento ni V P Sara na <clears throat> bakit hindi magawang ibigay or bakit kinailangan pa niyang bastusin yung kadete at parang gusto pa nilang kasuhan ngayon or whatever <clears throat> yung kadete na yon. Ba? Ano lang, big difference.
President Duterte that lasted until December twenty eighteen. The eruption of the Taal volcano, where the government spent more than two hundred eight million for the assistance of the victims until the latest COVID nineteen pandemic that hit the country since early this year. Under the signed Bayanihan to Heal as One Act, the government allocated two hundred seventy-five billion budget for the aid, quarantine facilities, and the testing
Oh, naririnig pa ba natin yun yung Bayanihan to Heal as One Act na yan? <clears throat> Ano yan eh? Yan po ay <clears throat> ipinasabatas <clears throat> ni P R R D during pandemic. Alam nyo kung bakit? Kasi sa Bayanihan to Heal as One Act, pag sinabi ni P R R D, ilabas ninyo yung two hundred billion, ibigay na yan. Ayan. Pwede na kasi napapaloob yun doon sa Bayanihan to Heal as One Act. Whereas nung wala yung Bayanihan to Heal as One Act na yan, pag sinabi ni P R R D na ilabas nyo yung two hundred billion, ibigay nyo sa ating mga kababayan na, na tamaan ng COVID. Kailangan pang dinggin yan sa Senado at ng House. Kailangan pang aprubahan ng Senado at House. Eh, mag-, magkandamatayan na yung mga kababayan natin. Ang dami nang may sakit, ang dami nang nangangailangan. Tapos didinggin pa sa Senado at sa, sa House. So, Who, who would have thought na merong isang leader nakaisip, what a brilliant mind, okay, cutting yung mga nonsense na, oh ba, pag ano pa, pagdidinggin pa, kailangan emergency na ang pinag-uusapan. Tapos, hindi, pagdidebatehan pa natin yan, hearing pa natin sa Senado at saka House. So, kaya na, na-create yung Bayanihan to Heal as One Act na yan. It is very important uh, uh, act nung panahon ni P R R D, which saved a lot of lives nung panahon na yan. Eh sa panahon ngayon, yung mga batas na pinipirmahan ni Marcos Junior, mga walang kwenta. Ano yun? Tatay, tat-, Tatak Pinoy Act? Ano yun? Sasabihin mo na Tatak Pinoy Act, o ito yung ating mga produkto, tas ilalagay mo yung bagong Pilipinas logo. Anong Tatak Pinoy Act? Eh pag pinadala mo yan sa, sa ibang bansa, hindi tatangkilikin yan eh. Kasi bago tangkilikin ng ibang bansa ang produkto natin, halimbawa yung pagkain natin, kailangan mong gawing dekalidad. Kaya nga, pag mapunta ka sa may iba't ibang bansa, ah, ma- makikita mong mga cuisine, Malaysian cuisine, Thailand cuisine, Taiwan cuisine. Wala kang makita na Philippine cuisine? Wala. Wala, wala kang makita. So anong silbi ng Tatak Pinoy Act na yan? Ini-example ko lang ah. Kasi, I mean, anong klase mga batas ang ipinapasabatas ngayon na parang walang kwenta? Di ba? Sa, I mean, meron namang Pinoy food dito, may Pinoy store dito, pero ang tumatangkilik, mga Pinoy rin. Yun yung point ko eh. Halimbawa, sa ibang bansa, ah, kakain tayo sa Thailand food. Tinatangkilik ng lahat ng ano yan, foreign man yan o taga-Thailand man yan, o local people. Sa Malaysian, tinatangkilik ng Americans, tina- kinakain ng lahat. Yun yung point ko dun eh. <clears throat>
Centers. Yet, in spite of the pandemic, the country was included on the top twenty global coronavirus innovation map or the countries with the most innovative solutions to fight COVID nineteen.
Hmm, meron ba tayong ganyan? No, ngayon?
Karen Villanda for
Hmm. Oh, yan. Ayan ang ano, ang isang tatak ng isang Duterte. Ano pa? O tignan natin, ito pa. Mm.
Malacanang ang mga nagawa ng Duterte administration ngayong taon. Kabilang dito ang rehabilitasyon ng Boracay Island
twenty eighteen alone ah, twenty eighteen ito. Kasi yung kanina, first two years.
at regularisasyon ng mga manggagawa sa pribadong sektor.
Oh, ito yung Boracay time.
Ito ang aking balita.
Bago tuluyang magpalit ng taon, naglabas ang Malacanang ng limampu't anim na pahinang year-end report kung saan ibinida ang mga nagawa ng Duterte administration sa taong twenty eighteen. Ayon kay Presidential Spokesperson Salvador Panelo, dahil sa mga accomplishment na ito, mas magiging maganda ang pagsisimula ng taong twenty nineteen. Dagdag pa ng palasyo, sa higit dalawa't kalahating taong paninilbihan ni Pangulong Duterte, nagpakita anya ang punong ehekutibo ng matatag at matibay na pamumuno upang maisulong ang interes at kapakanan ng bansa at ng mga Pilipino. Kabilang na sa mga naitalang accomplishment ng Duterte administration ang pagbalik ng Balangiga Bell sa bansa makalipas
Oh, naibalik itong Balangiga Bell na ito. It's only in the time of Duterte.
ang higit isang siglo, pagdedeklara sa Philippine Rise bilang isang Marine Source Reserve at
Oh, di ba? Sasabihin niya, isinuko daw ni Duterte ang West Philippine Sea. Ay, nako, Diyos ko po.
pagpirma sa isang Memorandum of Agreement sa pagitan ng Pilipinas at Kuwait upang mapangalagaan ang karapatan ng mga Pilipinong naghahanap buhay sa Kuwait.
Maraming naisave na buhay dyan. Yung mga iba nasa ano na, nasa death row na. Pero naisave pa ni P R R D, tinakot niya. Yung mga ayan, yung mga embahada ng ano, I mean sa ano na yan, sa Middle East. Nako.
Ang muling pagbubukas ng Boracay Island matapos ang anim na buwang rehabilitasyon, ang pagiging
Six months ha. Imagine six months, guys. Ah, sabi nila, hindi okay naman yung Boracay, ah. Ba't pa kailangan ipasarado? Iba yung Boracay noon at saka ngayon. Mas malinis ng dihamak ng sobra ngayon. Kasi, kita mo nga eh. Ay, meron pa pala, no? Yung ibinigay ni P R R D, yung mga lupa andyan sa may likod ng Boracay, doon sa mga katutubo. Sino nakagawa niyan? Tapos, ang bastos na Pangulo ngayon, binawi yung mga ibinigay ni P R R D ng mga lupa sa mga katutubo, which deserve naman ng mga katutubo yan kasi sila yung mga sinauna dyan. Aba, eh, ang ginawa nila ngayon, binawi. Bastos eh.
ikasampu sa ranking ng Ninoy Aquino International
Oh, tenth, tenth ranking ng N A I A.
anim na buwang rehabilitasyon, ang pagiging ikasampu sa ranking ng Ninoy Aquino International Airport bilang most improved airport sa buong mundo.
Buong mundo, guys. Woo! Naka, nakakatayo ng balahibo, yung mga ganyan. Tenth most improved. Ano ibig sabihin pag most improved? Worst dati. Ah? Pero ano na nangyari ngayon? Ah? Baka number one worst, most worst na airport ngayon.
Balik. Oh. Pati, pati tubig nawawalan. May mga ipis, may mga surot, tumaas yung mga fees. Aircon kulang, nawala, nag-brown at walang kuryente. Ano ba naman yan? Ginawa mo na ang private, ganun pa rin ang problema. Nagtisiti, nagsisitaasan na yung mga fees dyan. Ay, Diyos ko po.
At ang maigting na anti-endo o end-of-contract campaign na nagresulta sa regularisasyon ng higit apat na raang libong mga manggagawang Pilipino.
Wow, four hundred? four hundred naging regular? We are talking about two thousand eighteen na alone. Inside one year. Grabe talaga, no? First three years ni Duterte, wala kang masabi kundi palakpak na lang eh.
Ilan din sa mga executive order na pinirmahan ng Pangulo ang pangangalaga sa karapatan ng mga manggagawa sa security of tenure, revival ng barter sa Mindanao
Oh, yan, sa Mindanao.
at pagtaas ng compensation benefits ng mga empleyado sa pribadong sektor at careers allowance naman sa pamahalaan.
Oo. How can you not, how can you not applaud this kind of leader? Tapos ngayon binabato-bato niya ng kung ano-ano si Duterte. Eh,
Rosa Licoz, U N.
talagang ramdam mo eh, no? Uh, paano ka hindi mabibilib dito sa taong ganito ang kanyang ano? O, eto, sige, tingnan natin ha. Ah, uh, somehow, tingnan natin itong report ni uh, ito, ito ng G M A. Ito ay report ng May tenth, twenty twenty-two. Panoorin natin, report ni Kara David. Kung na-achieve ba daw ni ano, may may konting bias dito, but sige, i-dissect natin.
Golden Age of Infrastructure. Ito sana ang layunin ng Build, Build, Build Economic Program ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ang pagpapatayo ng iba't ibang infrastruktura ang isa sa mga prioridad ng kanyang administrasyon.
Mm.
Pero ang tanong, na-achieve nga ba ito?
Mm.
Base sa tala ng National Economic and Development Authority o NEDA, one hundred nineteen ang Infrastructure Flagship Projects o I F Ps ng kasalukuyang administrasyon.
Okay, take note ah, one hundred nineteen na projects. Flagship, flagship yan ah.
May kabuuan nitong budget na five point zero eight trillion pesos.
Okay.
Sa pinakahuling datos na inilabas ng Department of Public Works and Highways o D P W H, sa one hundred nineteen na I F Ps, may labindalawang proyekto na ang natapos at pito ang inaasahang matatapos bago bumaba sa pwesto si Pangulong Duterte.
Okay. So, twelve, okay, uh, twelve plus seven kasi to be completed by June twenty twenty-two bago bumaba si Duterte. So twelve uh, plus seven, uh, nineteen? Tama ba? nineteen. Okay, nineteen. nineteen out of one hundred. So parang may natira pang one hundred na total projects. Ayon dito, ayon dito sa report. Sige, continue natin.
Karagdagang labindalawang proyekto naman daw ang inaasahang matatapos sa kasalukuyang taon.
Kasalukuyang taon, which is twenty twenty-two. So ibig sabihin, twelve, okay, uh, i- i-plus na natin itong tatlo na ito. Okay? Uh, ninety, uh, twelve, twenty-four, uh, plus, uh, so thirty-three. Tama ba? thirty-three? Mahina ako sa math eh. So thirty-three. thirty-three ang total out of one hundred nineteen projects kasi twenty twenty-two din matatapos yan eh. Okay, tuloy natin.
Labindalawang proyekto naman daw ang inaasahang matatapos sa kasalukuyang taon.
Okay. So kung kasalukuyang taon, itong mga twelve projects na ito, ito yung mga inauguration na ginawa ni Marcos Junior twelve projects within twenty twenty-two na nag-inaugurate si Marcos Junior, that's under Duterte. Ibig sabihin, budgeted project na yon. Okay?
Karagdagang labindalawang proyekto naman daw ang inaasahang matatapos sa kasalukuyang taon.
Taon.
eighty-eight I F Ps naman ang hindi natapos kaya mamanahin ito ng susunod na administrasyon at inaasahang matatapos sa susunod na anim na taon.
Okay, so eighty-eight project pa daw hindi natapos.
Sa Build, Build, Build ng administrasyon, pinakamarami ang proyektong may kinalaman sa transportasyon. Kabilang narito ang M R T three Rehabilitation
Oh, thirty-one, thirty-one. Sorry, sorry.
at ang Binondo Intramuros Bridge. Kasama rin sa Build, Build, Build ang mga proyektong sinimulan pa noong mga nakaraang administrasyon. Kung matatandaan ninyo yung Skyway Stage three, bahagi po ito ng Metro Manila Skyway System na sinimulan pa noong panahon ni dating Pangulong Fidel V. Ramos.
Okay. So, it's, it's, it's fair, no? It's fair na sinabi dito ay panahon pa ni Fidel V. Ramos, which is completed at the time of Duterte. Ang tanong, kung nag-umpisa ito sa panahon ni Fidel V. Ramos, bakit hindi natapos nung panahon ni G M A? Or bakit hindi natapos even nung panahon ni Benigno Aquino the third? Bakit natapos nung si Duterte na? So doon pala makikita mo eh. Nakikita mo na Map-, mapipicture mo na ni-revive ito ni P R R D. Kasi kung continuation, eh bakit hindi natapos nung panahon ni Gloria Arroyo? Don't tell me it will take how, how many administration yung is-, stage three Skyway na ito, di ba? So, for me, nakikita ko dito, mas nangingibabaw dito na ni-revive niya yung project na yan ng panahon ni Ramos, which is, I believe, nung panahon ni Ramos, may budgeted, budgeted na yan. Ang tanong, saan napunta?
Inaprubahan ito ni dating Pangulong Benigno Aquino the third noong September twenty
O, inaprubahan, inaprubahan ni, ni PNoy? O, ano nangyari?
thirteen, nagkaroon naman ng groundbreaking noong twenty fourteen at
O, groundbreaking. Ibig sabihin may budget yan. May budget yan.
sinimula ng construction January twenty fifteen.
O, and it's January twenty fifteen daw. Oy, ini sa, sa panahon ni PNoy.
Ipinagpatuloy ito ni Pangulong Duterte at formal na binuksan sa mga motorista noong twenty twenty-one.
So, twenty fifteen, twenty, ano? twenty twenty, ano sabi mo?
At formal na binuksan sa mga motorista noong
So, six years. O, di ba? So, from Ramos, hindi natapos kay, kay Arroyo na two terms <laughs> ni Arroyo. Tapos, nung kay, kay PNoy, eh, ito nga nagtataka ako eh. Nagtataka ako. Bakit? Ito po ay panahon pa ni Ramos. So, don't tell me walang groundbreaking kay panahon ni Ramos. Tapos, nung si Arroyo, ewan ko, baka patay. Hindi tinuloy. Eh, meron ng ano yan eh, may plan na yan eh. Nung panahon ni PNoy, bakit groundbreaking sa twenty fourteen pa? Tapos, sinimulang construct ng twenty fifteen. Ano yan? Hinabol mo lang? January twenty, January twenty fifteen, guys. Eh, yung halalan, May twenty fifteen. Hinabol lang ba ito para sabihin, oh, ito, gawa ni PNoy ito. <laughs> Tarantado rin, no?
twenty twenty-one. Ipinagpatuloy rin ng Administrasyong Duterte ang pagtatapos ng M R T seven at ng Cavite Extension ng L R T
Oh, at least may nagpatuloy. Kasi, alam nyo kasi, totoo nga ata yung sinasabi natin ng panahon ni PNoy, i-plan, plan, plan. Plan, plan, plan. Panahon ni Duterte, sa kanya, binild, build, build.
mula naman sa pamahalaan ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Ang dating tatlong oras na biyahe mula sa North Avenue, Quezon
Grabe no, panahon pa ni Arroyo.
Eh, ilang taon nanungkulan ba si Arroyo? Nine, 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 ten years. Wow, ten years?
City
Hindi man lang to nag, uh, ano? Hindi man lang nag-materialize nung panahon ni PNoy?
hanggang San Jose del Monte, Bulacan, magiging halos isang oras na lang daw kapag natapos ang M R T seven. two thousand one pa ito pinlano, pero nitong twenty sixteen lamang nagsimula ang construction.
Oh, sabihin mo yung date. Sabihin mo naman nung nitong P R R D. Bakit nung kay PNoy, talagang specific pa na sinabi mo na January twenty fifteen. At di-, dito sabi niya twenty sixteen, hindi man lang in-specify.
Nakasaad sa batas na kapag ongoing at may budget
Nine years ba si Gloria? Nine years? Ah, okay. Nine years. Okay. Pasensya na kayo ah, kasi minsan yung mga yung mga details natin medyo mali-mali. Ah, but eventually, I mean, what's important is yung, yung ano, yung totality ng issue natin. Kasi minsan, ah, kagaya nung ano, kagaya nung pump boat. Sabi ko pump boat, pero uh, nakuha ko din yun sa media. Ah. Lagi nilang sinasabi pump boat, pero oh, tama kayo, rubber boat pala. Oo.
na ang isang proyekto, kailangan itong ituloy ng susunod na Pangulo.
Oh, ito, ayon sa batas, ah, pag may outgoing administration, tapos yung project na yon, eh, ongoing na at funded. Funded! Ah? Dapat ituloy ito ng incoming administration. So ang tanong, kung nag-umpisa pa ng panahon ni Ramos, don't tell me hindi yon funded. Don't tell me hindi siya ongoing or even funded. Pag sinabi kasing ground break, bra-, groundbreaking, eh, you're on the way of ano, um, uh, ano pa, downloading budget for that. Ramos, Arroyo, PNoy, tapos kay Duterte lang nangyari? Yan ang may political will. Oh, so ayon sa batas, kapag naumpisahan na at merong project, dapat ituloy yan nung incoming administration. Yan ang isa sa frustration ni V P Sara Duterte dahil akala niya ipagpapatuloy. Kasi maraming big tickets eh, na nati- tama yung sabi ni Kara David na meron pang mga eighty something, eighty, eighty-eight na natitirang, ah, flagship project ni P R R D. So, si V P Sara disappointed, frustrated dahil kaya niya sinuportan si Marcos, isa sa reason ay Ipagpapatuloy yung mga big tickets project ni P R R D. Yan lang naman yun eh. So, hindi nangyari yun. Yeah, that's the big, uh, issue and problem ni P R R D. As you can see, kung titignan natin dito nga kay, uh, Build Better More ni ano ni Bangag Bangag Marcos Junior Ito. Pinalitan na niya ng Build Better More para magkaroon ng acronym na B B M. So dito talaga makikita mo yung kanyang pagiging self-centered na pagkatao dahil talagang gustong iukit, ha, sa kasaysayan yung kanilang pangalan. So, uh, makikita nyo yung mga project-project as of now. Ito, ano na ngayon yung flagship project niya daw, saan ba yun? one hundred ninety-four. Approved na yan ha, approved. Uh, tapos meron siyang kineri na seventy-seven from the, uh, past administration. Tapos one hundred twenty-three yung new and initiated by Marcos administration kuno, sabi niya. Tapos ang binudget niya dito is nine trillion. Kay P R R D, five trillion. Inside six years, kay P R R D, five trillion. Kay Marcos Junior, nine trillion. Grabe, ano? Wala. Hanggang sa kanino ninunuhan natin, hanggang sa mga kaapo-apuhan natin, may utang, may babayaran pag <laughs> paghihirapan pa natin. O, ayan. Ito, twenty nineteen. Uh, twenty nineteen, under construction to twenty twenty-four. twenty nineteen, o, si P R R D yan. Halos lahat eh. Ito yung propose, ito yung mga bago. O, ayan, may mga propose na ganyan, propose, propose, hanggang propose ka lang. twenty sixteen, o kay P R R D, twenty nineteen kay P R R D, twenty seventeen kay P R R D. O, ito, Cebu Bus Rapid Trans, uh, ito under construction twenty twenty-three, okay. Sa kanya yan, twenty twenty-four under construction. Taguig Integrated, tingnan nga natin. Tingnan natin kung kailan ba nag-umpisa ito. twenty twenty-two pala eh, original scheduled for completion by twenty twenty-two. Pero dahil sa ongoing na COVID, oh, kay P R R D pa rin pala ito. Kay P R R D guys, oh, the construction was supposed to begin in September twenty sixteen, but the groundbreaking ceremony held in January twenty eighteen. A project would cost at least five point two billion and was expected to be operational in twenty twenty. Eh, may COVID eh. Ah, okay.
So, completed. Ano naman to? Saka na natin i-topic yung mga ito. Uh, nineteen ninety-seven, under, grabe naman to, nineteen ninety-seven. twenty eighteen, o si P R R D yan. twenty-seven, P R R D. Halos lahat, P R R D, P R R D. Propose, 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 propose. Hanggang propose ka lang. Ah, twenty eighteen, P R R D. Diba? P R R D. Ay, hindi. twenty fifteen pala ito. Ayan. Ito yung kay ano, kay Ramos pa ito nag-umpisa. Pero si P R R D ang nagtapos. O, ayan o, twenty twenty-three. twenty twenty-one. Ay, Santa Rosa, twenty twenty-one, twenty nineteen. Okay. twenty twenty, twenty nineteen, twenty nineteen, twenty nineteen. Uh, Bataan, Cavite, Interlink, twenty-three to twenty seventeen. Okay. twenty-one. O, Panguil Bay, ah. Ayan, Panguil Bay, yung uh, credit grabber na ano. Siya daw ang nag-ano yan, pero Panguil Bay, kay P R R D pa pala yan. So anyway, hanggang dun lang tayo, hanggang sa muli. Maraming salamat sa inyo lahat sa inyong pagtutok. Uh,